Kathryn Bernardo, napakasaya sa video nang mag-celebrate ng New Year kasama ang kanyang buong pamilya. Sama-sama ang Bernardo family na nag-dinner at sinalubong ang bagong taon sa isang event. Makikita nga sa video na talagang nag-enjoy ang buong pamilya. Kompleto nga dito ang kanyang mga kapatid at pasayaw-sayaw pa nga silang lahat at nakikiparty sa lahat ng tao roon. Tila nag-enjoy din ang mga pamangkin ni Kathryn Bernardo dahil sa kanyang I G story ay talagang naging masaya ang kanyang mga tagahanga. Tila nabunutan na sila ng tinik na hindi nalulungkot ngayon si Kathryn. Kathryn Bernardo, mahilig pala sa mga spicy food. Sulit ang bakasyon ni Kat. Muling nagbahagi ang kapamilya actress na si Kathryn Bernardo ng kanyang naging bakasyon sa Thailand. Bukod nga dito ay ibinahagi din ni Kathryn kung gaano niya ka-love ang mga spicy food doon. Napakasaya nga ni Kathryn maging ng kanyang tummy. Ayon nga sa kanyang naging caption, sharing a quick recap of all the bowls of tom yum that keep me busy during this trip because why not? Base nga sa mga photos na ibinahagi ni Kathryn Bernardo ay tila talagang napakasarap ng kanyang kinakain. Isa-isa nga niya itong ibinahagi sa kanyang social media, partikular na nga sa kanyang Instagram post. Bela Padilla at Kim Chiu, solid ang pagkakaibigan. Love na love ni Bea si Kimi. Nagbahagi ang actress na si Bela Padilla ng isang appreciation post para sa kanyang kaibigan na si Kim Chiu. Ayon sa kanyang naging post, ilang araw lamang umano ang pagitan ng kanilang mga birthday, kung kaya naman mayroon talaga silang pagkakamukha ng mga ugali at mga hilig. Ayon pa kay Bela ay twenty seventeen pa umano nang sila ay naging malapit na magkaibigan. Bahagi pa nga ng kanyang naging caption, dami nating natutunan this trip and lagi tayong tulog ng tulog at the end of the day. Sa daming side quest but I had the best time. Cesar Montano, binigyan ng regalo ang kanyang ex-wife na si Sunshine Cruz. Personal na nagpunta at inabot ni Cesar Montano ang kanyang regalo sa kanyang ex-wife na si Sunshine Cruz. Kasabay nga nito ay sinundo niya ang kanyang mga anak upang makabanding ito sa bagong taon. Tila welcome na welcome naman si Cesar Montano sa bahay mismo ni Sunshine Cruz.
Uh, listen. Oh, look, I'm drawing Jesus. <laughs> But I just started last night. Uh, listen.
Oh, look, I'm drawing Jesus. <laughs> But I just said last night.
Gelli de Belen at Ariel Rivera, napaka-strong ng relasyon. Ang sweet nga nila with their kids. Magkakasama at buo ang pamilya ni Miss Gelli de Belen nang magdiwang ito ng bagong taon. Isa ang couple na sina Gelli de Belen at Ariel Rivera sa mga celebrities na talagang napaka-strong ng relationship. Ibinahagi nga ni Gelli de Belen sa kanyang social media ang mga larawan kasama ang kanyang mga anak. Ayon nga sa kanyang naging caption, "Gotta always be thankful for special moments like this with my boys. Spent New Year's Eve with my family."